Good morning, mga idol. Good morning, mga idol. Ayan, dito na kami sa Bamboo Garden Resort located sa New Bataan, Davao de Oro, mga idol. So ayan po, sobrang linaw ng tubig, mga idol. Napakalamig niyan, mga idol, kasi galing yan sa taas o sa ibabaw ng bukid, mga idol. Ayan po, ito po yung Kiddie Fall o Kids Fall. Ayan. Ayan si Rin Rosel, naglangoy-langoy na. Tapos si Ate Quinzel is mamaya-maya pa yan kasi nilalamig yan. Ayan, enjoy lang kayo, mga palangga ni Dada. So, ayan po, mga idol. So, punta na kayo dito, mga idol. Yung entrance lang nila dito, mga idol, yung bata is 20, yung adult is 20 rin, 20 lahat. Ayan po, paggabi po, mga idol, is 50 pesos yung ano nila, mga idol, bayad. Thank you so much for watching, guys. See you in my next video. Don't skip ads, mga idol. Ayan po, bye-bye. Love you all. Marami pa po ito yung upload susunod na video, mga idol. Bye-bye. Bye-bye, babush.